Fish on. Ayan ang huli namin. Dalawa na yan. Ninja moves. Oh, lubog na yata yung sa'yo. Nawala na. Huli namin. Init, di kita. Kasi tayo. Diba? Yun. Kapit natin itong mahaba kong biwas. Kalahati ng ilog. Ang parang Jake, oh, nag-iimis na. Di kita. Yun. Solo-solo ang lawa, oh. Ilog. Wala na namimimas. Kami na lang. Tayo yung petsa yan, oh. May huli ka ng tilapia, may panggulay ka pa. Oh, kaya ito na po yung aming mga huli, oh. Oh, lalaki. Yan, arroyo malaki. Arroyo maliit, ang mga tunay. Yeah. Ito na ating gamit. Jake, ah. Yeah. Fish on na naman, parang Jake. Ching. Fish on na rin ako. Yan. Yung ano, kulit eh.
Isa pa.
Yan, ayos. Dami. Marami din kaming kinain na lumot, pamain. Yung utam, hindi naman namin ginamit. Kahapon, 100. Kahit namin sa bangka, 100 din ang isang piraso ng isda.
Bye-bye at napakainit. Bukas ulit.